So ito guys, quick update po pagdating sa ratings last week. Okay, nung Wednesday, kung saan po in-announce ng TVJ yung pong pagkansela sa trademark registration ng tape. Okay? Malayo po yung pong naging agwat ng Eat Bulaga sa TV5 kumpara po doon sa show ng tape. 5.0 yung pong nakuha ng EAT habang yung kabila ay 3.8. O, nung mga sumunod na araw naman, nung Thursday 4.3, nung Friday 4.3 yung pong EAT, habang yung sa tape ay 3.3 at 3.8. So it looks like for the month of December ay number 1 sa noontime na naman po ang Eat Bulaga sa TV5, ang karapat-dapat na tawaging Eat Bulaga, okay? TVJ. Okay? So, ayan po. O, ito pag-usapan po natin ah. Ito naririnig ko to sa mga pro-tape na vloggers, okay? And I strongly disagree dito sa linya nila. Ang parati po nilang linyada na technically tape pa rin daw ang may-ari ng trademark registration ng Eat Bulaga dahil sila lamang daw ang may hawak ng papel na Certificate of Renewal of Registration. Yun po yung sinasabi nila. Sabi nila, eh wala pa namang certificate na pinapadala kay Joey De Leon. Eh yung kami, meron kaming certificate. Oh, so technically, yung word na technically yung mahilig nilang gamitin. Tape pa rin ang may karapatan dyan, ang merong trademark registration at ang pwedeng gumamit sa Eat Bulaga na title. Mali po yun. Okay? Kapag kinansela yung pong iyong registration, okay? Yung pong hawak-hawak mong certificate, yan po ay isang nagiging piraso na lang ng papel. Okay? Walang kwenta po yan. Wala na pong halaga yan. That is just a piece of paper. 'Di ba? Yun po ang dapat maintindihan ng mga nagsasabi na technically tape pa rin ang may karapatan sa Eat Bulaga. Inalisan na po sila ng karapatan ng IPO para sabihin po 'yon. Para ideklara yon na sila yung may owner ng trademark, 'di ba? Binigyan din sila ng tsansa para mag-apila. Okay? Tama naman po 'yon. Pero hangga't hindi nananalo ang kanilang apila, technically, okay? Wala po silang trademark registration. Walang kwenta po yung hawak-hawak nilang certificate. Yun po ay piraso lamang ng papel.
Eh, na pwedeng pamunas, pwedeng wala pong halaga yung papel. Okay, pinrint out lang <laughs> yon. 'Di ba? Nagkakaroon lang po ng halaga yung certificate kapag ibabalik na sa kanila nung IPO yung pong trademark registration nila. Kapag gumana yung kanilang apila at hindi na sila kanselado, so nagkakaroon na po ng halaga ulit yung pong hawak-hawak nila na certificate. So yun po kasi ang pinipilit nila. Hindi, tape ang may ano eh. Tape ang may trademark registration na certificate. Okay, so ito pa. Meron silang binigay pa na isang example eh. Ito, unbothered and unfazed. Itong driver ng taxi na pilit tinatanggalan ng lisensya kahit kaka-renew pa lang nito para malayang makapagmaneho. Oh, very obvious naman kasi kaka-renew lang ng tape nung kanilang trademark registration, di ba? Yun daw yung lisensya. Okay? Sabi, well, it turns out na sa kanya pa rin ang driver's license. Dahil sabi ng issuer ng lisensya, pwede pa itong magpaliwanag para sila maliwanagan. O you know, mali yung pagkakaintindi nila. Okay? Mali yung maling mali, maling mali eh. Sabi dito, yung driver's license daw ay pwede pa, ang tawag dito? Sa kanya pa rin ang driver's license dahil pwede pa siyang magpaliwanag. Mali po eh. Kinansela na nga eh. Kinansela yung registration kung sa driver's license, kinansela yung driver's license. Pwede kang magreklamo, pwede kang umapila, pwede kang magpaliwanag, pero hanggat hindi tinatanggap yung iyong paliwanag, hanggat hindi tinatanggap yung apila mo, walang gamit yung driver's license mo. Kapag nahuli ka ng pulis, binigay mo yung driver's license, chinek niyan sa LTO, nakita niya, eh, kanselado tong driver's license mo eh. O, impound pa rin yung kotse mo. Yun yung kailangan nilang maintindihan. <laughs> Walang bisa. Yung driver's license, di ba? Plastic lang yan. Nagbibigay ng halaga dyan dahil pinapayagan ka ng LTO na magmaneho sa Pilipinas. Yun lang yun. Pero kahit may hawak mo yung driver's license mo, pero sa record ng LTO, kanselado yung driver's license, hindi ka pa rin pwedeng magmaneho. Ganon kasimple. Yun ang hindi nila maintindihan. Pwede mong iapila, pwede mong dalhin sa adjudication, irereklamo mo, o yung mali po yung pagkakansela sa aking driver's license. Di ba? O tsaka pag na-approve nila yung iyong reklamo, o aalisin na nila yung pagka-cancel, ibabalik na nila, o doon mo na pwedeng gamitin yung driver's license uli. Doon na nila pwedeng gamitin yung trademark registration na yan. Pero hanggat hindi nababalik, yan po ay papel lamang. Okay? So, yun po. Dagdag pa dito.
Sabi ng mamang pulis, dadaan ka pa sa ilang general bago nila ito makuha at dahil dyan malaya pa itong mamamasada at sa ending dumami lalo ang kanyang pasahero. Mali po, hindi ka pwedeng mamasada kapag kanselado ang inyong <laughs> driver's license. Yun po ang word eh, kanselado. What? Hindi nyo maintindihan yung salitang kanselado. What part of the word canceled don't you understand? Kanselado. Okay? Canceled. Kinancel ng IPO. Okay? So, mababalik yan kapag gumana yung apela nyo. Doon lang siya magkakaroon ng bisa ulit yung hawak-hawak na certificate. Kaya nga sinasabi ni Atty. Buko, hanggat wala pa yung mga apela nyo, hanggat hindi pa pumapasok, respetuhin nyo yung batas, sundin nyo na kanselado. Hindi nila matanggap yung kanselado eh. Porket pwedeng mag-appeal, porket hindi eh. Nakanselado na nga eh. Pwede ka mong i-appeal, pwede mong i-overturn yung desisyon. O, pero habang hindi mo pa nagagawa yon, it remains canceled. Yun po ang pilit na binabago ng mga nagtatanggol po dito sa tape. Diba? So, yan lang. Yun lang po yung gusto kong sabihin po dyan. So, meron akong bagong ano eh, meron akong bagong hashtag na gagamitin. Siguro mamaya ako simulan. Let it go. Yun po. <laughs> Hindi pa rin matanggap nitong ano eh, mga taga-tape. Let it go. So mamaya po pag-usapan po natin yan, okay? So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Mamaya live tayo. Nood tayo ng EAT Bulaga sa TV5. Mamayang tanghali. Tapos 2:30 FB Live. Bye-bye, guys.